Pag public, public interest case, yung binoto ng taong bayan,
Target ng Ombudsman na kasuhan na sa Sandiganbayan sa susunod na buwan ang ilang kongresista at personalidad kaugnay ng korupsyon sa flood control projects. Kinumpirma ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na kabilang sa posibleng respondents ang nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative na si Zaldy Co.
una, nakita namin kahapon na lang, nung may na dyan, yung mga freeze orders talaga ma-implement laban sa mga malamang kasama. Kasi naalala ko meron Mindoro case na kasama sa mga final sa amin.
Una nang inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure ang paghahabla sa dating kongresista dahil sa kaugnayan niya sa SunWest, ang kontraktor ng substandard umanong flood control project sa Oriental Mindoro. Ilang testigo na ang nagsabing tumanggap siya ng kickbacks mula sa flood control projects na siya rin daw mismo ang nag-insert sa budget bilang nooy House Appropriations Chairman.
At saka po, meron po akong ano, knowledge regarding sa pagbababa po niya ng pondo, ng pondo and project. Naman po ng mga planning at yung mga programmer. Ang gawain. Handa, handa po akong
Itinanggi na yan ni Co na hindi pa rin umuuwi sa bansa mula nang pumutok ang iskandalo. Ayon kay Remulla, oras na maihain ang kaso, susunod nilang tatrabahuhin ang pagkansela ng pasaporte ni Co. Hindi pa tiyak ni Remulla kung may mga senador ding kasama sa unang batch ng mga kaso.
Oo. Diba? Kasama nila rito yan eh. Hindi nila alam yung tungkol sa kaso.
Walo hanggang sampung kaso raw kasi ang ini-evaluate ng ombudsman sa ngayon.
Witness yan, eh, syempre, bibigyan natin ng special consideration with the permission of the court.
Sa Lunes naman, may ihahain din daw kaso ang Justice Department sa Regional Trial Court naman, kaugnay ng limang ghost flood control projects. Sa gitna ng kabi-kabilang paghahain ng kaso, may akusado na nga bang magpapasko sa kulungan?
Um, sisikapin natin. Uh, yung sa R T C, mabilis na yun eh. Yung sa R T C na kaso, open shot yun, tingin namin. Ha? So, mas mabilis yun. Meron na yan. At uh, marami pa, marami pa mangyayari. Is that nakompleto ho namin ng ebidensya na i-file namin doon, ready to, ready to litigate po kami at ready ho kaming i-present.
Tumungo sa Senado si Remulla para sa hearing sa panukalang anim na bilyong pisong budget ng kanyang opisina para sa susunod na taon na mabilis namang inaprubahan. Sa hearing, ipinaliwanag niyang ilang reforma ang ipinatutupad ng ombudsman ngayon para mapabilis ang pag-usad ng mga kaso. Nagpahayag kasi ng pagkabahala si Finance Committee Chairman Win Gatchalian sa dating pahayag ni Nooy Ombudsman Samuel Martires na aabot hanggang tatlong taon ang itinatagal ng proseso bago maiakyat ang isang kaso sa Sandiganbayan.
See something significant na mangyayari from the Ombudsman? Lalo na with this flood control, hindi ko na hindi na yata ako makakaantay ng two to three years, no, dahil kagaya ng sinabi niyo, gusto natin kahapon pa may na-file na case na, no, kahapon pa mayroon na panagot.
Hindi na po tayo aabot sa ganong kahaba.
Kaninang umaga naabutan natin ang ilang Senate staff na dinala sa committee room na ito si dating D P W H Engineer Bryce Hernandez na nakakulong dito sa Senado. Sinabi sa atin ni Senate President Tito Sotto na hiniling daw kasi ng Philippine Competition Commission na dito na lang nila questionin si Hernandez sa halip na ibiyahe pa doon sa kanilang opisina para naman ito doon sa hiwalay na investigasyon tungkol sa pagmamanipula umano sa procurement at bidding ng flood control projects ng Bulacan First District Engineering Office.
Ayon kay Remulla, itinuturing na cooperative witness si Hernandez. Bagamat hindi siya bibigyan ng blanket immunity, inaaral ang posibleng special considerations para sa kooperasyon niya.
If they seek the office, they should be responsible.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.
Dapat mabilis na access yan eh. Hindi kagad na